Opisyal na, Kim Chiu ipinakilala na kay pamilya ni Paulo Avelino, tanggap at welcome na welcome. Mukhang seryoso na talaga. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang tila mas lalong tumitibay na relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino, matapos umanong ipakilala ni Paulo si Kim sa kanyang pamilya. Ayon sa mga ulat at ilang malapit sa aktor, naganap ang Meet the Family moment sa isang intimate dinner gathering kamakailan. Ilang larawang kumakalat sa social media ang nagpapakitang magkasama sina Kim at Paulo sa isang simpleng family celebration, at kapansin-pansin ang mainit na pagtanggap ng pamilya ni Paulo kay Kim. Ayon sa mga netizens, kitang-kita sa mga larawan ang saya at comfort ni Kim sa piling ng pamilya Avelino, tila matagal na silang magkakakilala. Marami tuloy ang nagsasabing, mas mahigit, iba na to. Kapag ipinakilala ka na sa pamilya, ibang level na talaga yan. May mga fans pa na nagkomento ng, "Sana all ipinapakilala, KimPau for life." Bagamat nananatiling pribado ang tunay na estado ng kanilang relasyon, hindi na maitago ng dalawa ang kanilang closeness. Ilang beses na rin silang nakitang magkasama sa labas ng trabaho, at sa bawat interview ay laging may palitan ng meaningful smiles at sweet remarks. Samantala, sa panig ni Kim, sinasabing malaki ang respeto at paghanga ng kanyang pamilya kay Paulo, lalo na't nakikita nila kung paano nito pinapahalagahan si Kim hindi lang bilang ka-love team, kundi bilang isang babae at kaibigan. Mas lalong kinilig ang fans nang mapansin na tila mas bukas na si Paulo sa pagpapakita ng emosyon kay Kim, bagay na dati bihira. Ilan nga sa mga netizens ang nagsabing, mas mahigit, kapag si Paulo na ang nagpapakita, ibig sabihin totoong nararamdaman na yan. Sa kabila ng kanilang busy schedules, mukhang unahin ngayon nina Kim at Paulo ang pagbibigay ng oras sa isa't isa at sa kanilang mga pamilya, isang patunay na ang kanilang samahan ay hindi na basta-basta lang. Sa dami ng dumaan at lumipas, mukhang ang pag-ibig, sa tamang panahon at tamang tao, talagang hindi malilito. At ngayon, isa lang ang sigaw ng mga tagahanga. KimPau, kayo na nga.